Hi guys! So, ito ako ngayon sa likod ng Pasig Market. Pupuntahan akong isang kakilala. Lagi ko siyang binibilhan ng mga gata ng niyog sa may Pasig Market. Ngayon, dahil nga sa magpapasko, ngayon gusto ko lang i-share yung konting aguinaldo na natanggap ko din. Kaya ngayon, pupuntahan ko yung kung saan yung bahay nila at papakita ko rin sa inyo guys. So, samahan niyo ako.
I.
Nakatira si Annie. Papa mo? Ayun, dito na nga nakatira si Annie. Mama mo? Hello? Hindi mo na ako nakikilala?
Hindi mo eh. Pero namumukhaan kita, te.
Hindi siya. <laughs> Hindi kasi nakamask ako eh. Tanggalin ko yung mask ko.
Ate Che, ikaw pala yan!
So, nandito ako ngayon sa bahay nung isa sa mga lagi kong binibilhan sa Pasig Market ng gata. Ngayon, minsan na kami nagkausap tungkol sa buhay nila. Na-curious ako ngayong pandemic na akong mayroong isang anak nahihirapan sa financial, and how much more yung buhay niya na mayroon siyang 7 anak. Kaya naman ako nandito, nais ko lamang siyang bahagian ng konting aguinaldo dahil sa, syempre, may konting aguinaldo rin ako natanggap. Kaya ngayon, gusto ko rin i-share. Gusto ko ipakilala sa inyo yung sinasabi kong lagi kong binibilhan ng gata. Siya nga pala si Annie.
Hello, te. Hello, kuya.
Kailangan social distancing <laughs> kaya nandito.
Mm.
So, kamusta naman yung naging buhay niyo nitong pandemic?
Grabe, te. Di ba na yung last time na nagka-usap tayo, di ba?
Usap tayo.
Na ano ko nga sa'yo. Wala pang pandemic noon, di ba? Yung nag-usap tayo.
Oo, wala pa nga yun.
Diyos ko, ngayon pandemic, grabe, ang hirap.
Paano naman yung kabuhayan niyo ni Mister na dating Ang lakas ng benta kasi nung araw, 'di ba?
Di ba nga eh.
Nung wala pang pandemic, eh ngayon nung mga nakaraan, bawal lumabas.
Mm.
So, paano kayo nakaka-survive nun?
Yun nga, napag-usapan nga 'di ba namin, hindi naman pwede na ano kami, pares expose sa ano, sa palengke. Shop lang talaga. Alam mo kung anong ginagawa ko ngayon, te? Kaya hindi na ako nakakapunta ng palengke.
Mm.
Ang ginagawa ko na lang ngayon yun, nagtitinda-tinda ako dito ng merienda, ng gulay pagtanghali. 'Di ba tinitinda nga namin yung gata, tapos langka, laing.
Mm.
Ang ginagawa ko na lang sa kanya, nagpapadala na lang ako dito para may sideline-sideline talaga ako. Ang hirap. Tapos pinagkakasya na lang namin. 'Di ba alam mo naman yun, 'di ba nakwento ko sa'yo?
Oo nga eh. Kasi nga ako katulad, gaya ng nasabi ko, ako meron akong isang anak.
<chuckles>
Mahirap na yung buhay namin na ganun.
Mm.
How much more na meron siyang pitong anak.
Ayan, ang mga ate mo. Ang isa, yan ang bunso, baby. Serene, yan. Yan ang asawa ko.
Yan.
Wala pang tulog yan.
Ito. Ito.
Yan, ang sukob sa ano, taon.
Yan.
Nagdadalwa, naggagatas pa yung dalawa na yan.
Oo, for sure.
Oh, 'di ba? Sa araw-araw namin. Kaya naku,
It's never too late na makatulong tayo kahit sa maliit na halaga lang.
naalala mo pa talaga ako, te, ah.
Oo!
<laughs>
<laughs> Sabi ko nga na ano, puntahan ko kaya si Annie kasi nga, ang tagal ko na rin hindi nakakapunta ng Pasig Market, 'di ba?
Mm. Oo. Kasi nga, ano nga, 'di ba, yung mga quarantine talagang limit.
Bawal, quarantine.
Yung mga ganyan.
Oo, limitado yung mga taong lumalabas, hindi ka pwedeng basta-basta ano.
Nagulat nga ako eh. Akala ko kung sino naghahanap sa akin sa labas. Tapos ko nakita, parang namumukhaan ko to. Tapos yung pala, ikaw, nagulat talaga ako, te.
<laughs> Oo, ka lang dito.
Oo, te.
So, magkano upa nyo dito?
Ito, di ba, 2,000 to.
2,000.
Mm. Bukod pa ang kuryente tsaka tubig.
Oo. Eh,
Iba-iba dati. Ngayon, Diyos ko.
mas mahirap ngayon.
Mas mahirap ngayon.
Mas mahirap.
Pero abot naman siya ng may-ari, naiintindihan naman. Mga ganun. Ang hirap eh. Hindi na ako nakakapagtinda. Si Marvin na lang, kaya pinagkakasya na lang namin.
Oo. O tara, dali, samahan mo ako ngayon, mag-grocery tayo. Di ba gaya nga ng sinabi ko sa'yo, may gusto akong i-share sa'yo, tsaka sa family mo.
Oo, talaga, te. Sige, go, go, go ako dyan. <laughs>
<laughs> Sige.
Sino po yung nagturo pala sa inyo dito? Oh, may gate kasi dun sa unahan. Daan mo na ano. Ako, te, umakyat ka pa talaga ng bundok, te.
Anong tawag nyo dito?
Bukid.
Bukid. Bakit bukid?
Kasi ano siya, yung
Parang bukid. <laughs> Dadaan ng bukid. <laughs>
dadaan ka ng ano, bundok. <laughs> Ewan ko ba tinawag din talaga.
Parang ano magandang tawag dito, ano, kabilang pader. No, oo, kabilang pader. Hindi na tayo nakabilang.
Hindi, ano? Hindi ba?
Ah,
<laughs>
Oo. O, diba, te, ang hirap ng daan.
okay.
<laughs> Kaya pala kasi parang bukid to eh.
Ano to, yung parkingan ng mga toda.
Ha? Kabisado ko pag ililibre mo ko.
Parang unti ng tao ngayon. Oo nga, kasi dati ang haba ito, nakakawit ang haba ng ano ito. Galing sa labas.
Hindi ko ba? Pag nag-ano
Sige na. Ako kukuha.
<laughs>
Hindi, ikaw na lang mag-ano.
Ah, hindi. Sa package ka na lang. Eh, doon na lang siya sa ano-ano. Hindi ko alam, baka mamaya...
Sabi ko sa'yo, magbukod ka na ano eh.
Ha?
Baka mabayaran mo yun sa akin. Thank you, She, ha.
Go.
Ninang She. Na.
Santa Claus.
Ayun doon, punta ka doon.
Ah, sa do.
Wala namang ahas dito eh. Sa Robinson eh. <laughs>
Totoo ba yung kuya?
Hindi naman yata. Hindi ko alam. Hindi ako nagmo-mall eh. Walang pang mall. <laughs>
Ah, matagal na issue yun eh.
Wow. Wow, corn beef. <laughs> Sana all my corn beef. <laughs>
Ano na?
Nako, nahihiya si Annie mag-pick.
Oo nga.
But, hindi kuya, mas maganda yung siya na lang.
Sige na. Sige na, pick ka. Ano ka ba?
<laughs> Ayoko kuya maganda.
Nahihiya si Annie mag-pick siya.
Ah, ano eh. <laughs> Ah, walang paglagay ako yung baga. <laughs>
Ayun dyan, may noodles dyan siya.
Dito ba?
Oo.
Ah,
Mga pansit yan. <coughs> Alam mo, favorite ng anak ko yan eh. Hot spicy.
oh.
Kumakain yung mga yun.
Oo, te, ako. Maanghang din, mga bata ko yan.
O, kumuha ka na.
Oo, yung mga anak mo, Annie, sanayin mo sa ano.
Kasi ikaw na kumuha ng sa maanghang.
Sanayin mo sa maanghang kasi maganda sa katawan ng maanghang.
Oo nga eh.
Mga bata pa lang, sanayin mo na.
Sige na, ano masyadong kalamansi ang inano.
O yan.
Ilang piraso ko? Ayoko magalit.
Kahit kumuha ka.
Ako na kukuha.
Ano ba naman ang akin? Ito sa kalamansi.
O sige, kumuha ka.
Hello.
Kumusta?
Grabe.
<laughs> Hi ka naman.
Ha?
<laughs> Kapitbahay kasi namin to sa ano, doon sa Volante.
Ay, so.
Wow, Ninang, thank you po ah. Galante naman ni Ninang. Asukal, Ninang.
Sana may inaano na.
Hindi ko alam.
Asukal, ayun oh. Ayun oh, asukal.
Ay, asukal. Nag-aasukal kayo.
<laughs> Hindi, nag-aasin lang. Ba't?
Okay na yun, te.
Oh. <clears throat> Eh, Mag-suggest ka, Annie.
Ha?
Kape.
Ope.
Kape. Kape daw.
Ay, basta ako magsasuggest.
Oo.
Gatas.
Oh, gatas daw siya, gatas.
Eh, kahit sa 100 lang to.
Saan?
Bear brand lang naman ang gatas nun eh, nila.
Sige.
Hmm.
Dito?
Opo.
<coughs> Okay yan.
Hindi lang naman importante sa akin yung gatas.
Hmm.
Yung dalawa ko, gatas lang ang gatas lang naman sila.
Ito?
Ayun.
Okay na yan sa akin eh. Masaya na ako.
Yung sa manugang ko nga eh.
Ano?
Yung Anmum, 700 plus.
Ah, pang matanda yun, di ba? Pang matanda ba yun?
Buntis.
Ah, okay.
Ang manugang
Pero
<laughs> Pang
ko.
hindi ako ano, dati nag-ano ako sa first baby ko, nalalansahan talaga ako.
matanda.
Hindi talaga, ano siya na,
Eh, siyempre, unang apo ko yun.
May apo na yan.
may apo ka na? Eh.
50 na yan eh.
Hindi na po.
50 na pero tinan mo mukhang 15 lang, no? Ayun na.
Asan yung
Kailangan yan para lumaki yung muscle mo.
Oh,
Kaya ko naman ito buhatin.
kaya mo to ah. Lahat ah.
Kuya, yung apo ni Kuya.
Yan, maraming maraming salamat. Pinagrocery mo ako. Sige, sige. Hindi na ako nag-alinlangan na walang gatas yung anak ko. Nakasama tuloy.
<laughs> Sige, sige. O, sige na.
Maraming salamat ah.
Ingat ka sa pag-uwi, ah.
Oo, salamat.